Magandang hapon, Congressman.
Yes, Ray, long time no hear.
Long time no hear ulit, pero ngayon here na naman dahil medyo mainit itong issue ninyo na tungkol sa disqualification sa inyo ng Commission on Election para tumakbo kayo sa 2025 election. Pagkatapos, naghabol kayo ngayon sa Korte Suprema para ipawalang bisa yung issue na yan. Medyo ngayon po, kumusta po ang inyong sitwasyon ngayon na Congressman?
Well, nagpapasalamat tayo sa Korte Suprema dahil dininig yung ating petisyon at they prohibited the Commission on Election from disqualifying me in the 2025 national and local elections. At hindi pa naman po ito yung main case, pero alam nyo, napakahalaga po dahil may irreparable damage, especially sa mga constituents ng ikalawang distrito at pati na rin sa akin bilang isang Pilipino na may karapatan na maiboto.
Okay. Sige po.
At
Oh, okay.
inuulit ko po, napaka-flimsy, napaka-whimsical, napaka-capricious yung desisyon ng COMELEC na yon. At ito po ay dahil lang sa paghihiganti nila sa aking patuloy na pag-criticize dun sa sistema, sa makina, at pati dun sa mga ginagawa nila sa kasalukuyan na pabago-bago ng sistema ng makina na yan. At yan naman ay napapatunayan ko. Nagsumpa ako ng kaso sa Korte Suprema dalawang beses, sa Ombudsman, at nagbigay ako ng mga ebidensya. Yan ay isang karapatan ng isang taxpayer to criticize government and government officials. Kung aalisin nila yung karapatan na yan, inaalisan nila ako ng freedom of speech. Kung ako'y lumalabis o sa tingin nila ay nasira ko yung kanilang reputasyon, dapat sampahan nila akong kaso, libel o cyber libel, pero hindi disqualification. Sapagkat sa Section 261 ng Omnibus Election Code, ito po ay malalabag lamang during the voting. Sa katunayan po, malalabag mo yung provision ng maraming provision sa Omnibus Election Code during the campaign period na.
I see.
Di ba? Ang laki ng mga poster, pero ba't walang nadi-disqualify? Kasi sabi ni Chairman Garcia, we are not considered yet as a candidate, only aspirants. We will only be candidates during the start of the campaign season.
Okay. Doon po sa desisyon ngayon ng Korte Suprema, tama po ba? Dahil doon sa TRO na ito, dapat kayo talagang ibalik ng COMELEC ang inyong pangalan bilang kandidato sa pagkakongresista.
Yan po ang sinabi ng Korte Suprema, they have to comply with the order of the court.
Opo. 10 araw, tama po ba? 10 araw to. Sa loob.
They will have to comply with the order of the court to put our names back in the ballots and They have 10 days to answer my petition for certiorari and injunction.
Paano po? Okay. Mhm.
Yun po yung nakalagay sa order.
Opo.
At gusto ko lang po na linawin, dahil kanina po narinig ko yung spokesperson ng COMELEC na sinasabi niya parang mahirap daw yung sitwasyon, maraming masasayang. Eh gusto ko pong linawin. Unang sinabi niya, dahil daw sa TRO, eh mapopostpone yung mock elections. Eh sabi ko, hindi to po totoo yan. Bakit? Kasi ang mock election, wala naman pong kaugnayan yan sa TRO at disqualification ng mga candidates sapagkat ang mock elections po, eh walang ginagamit na real data. Hindi naman po ginagamit yung mga real na pangalan ng mga kandidato, kaya nga mock election.
Mhm.
Mga ito po ay mga mock entries lamang sa mga balota. Pag nag-mock election ka, titingnan mo lang yung efficiency ng machine at pangalawa, yung time and motion ng pagboto.
Okay.
So mock entries yan. Bakit? Anong kaugnayan siyan sa na-reinstate kami? Pangalawa, sabi nila, mahihirapan daw na ibalik kami dun sa election management system data at dun sa ACM, dun sa automated counting machine data.
Opo.
Hindi rin po ako naniniwala diyan sapagkat sa mga previous elections, marami na rin pong kaso ng ganyan na DDQ, na TTRO, at isa po dyan ay si Senator Grace Poe noong 2015, December 19, nung ma-disqualify siya ng COMELEC, nag-appeal po siya sa Korte Suprema, reverse ng Korte Suprema, pero wala naman pong naging problema sa pagbabalik ng pangalan niya o paglalagay ng pangalan niya sa mga EMS at BCM.
Mhm. Mhm. Okay. Mm. Okay. Okay.
Bakit po may nasayang na balota?
Aha.
Sapagkat ng mga nakaraang automated election, tinatapos muna ng COMELEC yung mga problema bago sila nagpiprint ng ballots.
Okay.
Katunayan, titingnan niyo yung record ng COMELEC, mga February na sila nagpiprint ng balota.
Mhm.
Ngayon po, January 6, kung saan marami pang mga contested at alam niyo yung sa akin, oh, kaya nga po, hindi pa, dapat yun muna ang tinatapos nila.
Maaga pa. May panahon pa. Opo. Ito nga po, si Mayor Marcy pa. Si Mayor Marcy. Isa pa rin yan. Mm. Mhm.
At yung mock elections po, usually po, ginagawa yung mock elections before the printing of the ballots.
Okay.
Ngayon po, pinagsasabay nila. Oh, kaya yan nakikita ko po na malaking problema.
Mhm.
At kung sasabihin nilang mahirap yung pagpapasok ng EMS, bakit ganon? Eh, 18 billion.
Opo.
First time in the history of the Philippines that we will be spending 18 billion in an automated contract. Dati po, 6 billion lang.
Okay. Mhm.
Tapos may limang pangalan lang, mahirap ipasok ng isang complicated, sophisticated computer system.
Opo. Okay.
Parang hindi po kapani-paniwala.
Okay. Congressman Egay, ano po ngayon ang susunod na plano niyo matapos itong TRO nito ng Korte Suprema?
Of course, we will be a candidate, and
Okay.
Iyan po, tuloy-tuloy naman yung ating kaso sa Korte Suprema at tuloy-tuloy po tayo magbabantay upang sa ganon, eh magkaroon tayo ng malinis, maayos na halalan.
Mhm.
Yan naman yung advocacy ko.
Opo.
Yan yung naman, 12 years ako sa Committee on Suffrage sa Congress.
Mhm.
9 years ako sa Joint Congressional Senate Committee on Automation.
Mhm.
Alam ko yung sinasabi ko at pwede ako makipagharap sa mga, kung gusto nila, na makatulong ako sa COMELEC, pwede ako makipagharap para patunayan ko na tama yung sinasabi ko o patunayan nila na mali naman yung sinasabi ko.
Opo. Opo. Okay. So ano pong damdamin ngayon ng mga taga-Caloocan sa naging development na ito, Congressman?
Eh, alam nyo, kasi dalawa lang kaming kandidato.
Opo.
Ngayon, yung kandidato pa na kalaban ko, kaibigan, abogado nung aking katunggali, yung chairman ng COMELEC.
So panibagong, baka may, Kong, panibagong aligasyon na naman niya.
<laughs> Di ba? So, ano, ibig sabihin,
Baka mamaya balikan ka niyan.
<laughs> bagay, nag-inhibit naman po sa voting si Chairman Garcia, pero ganun pa rin.
Mhm. Mm.
Siyempre, siya po ang chairman ng COMELEC.
Mhm. Opo.
Eh, basta naman po ako, eh, mga kampanya po ako, sanay naman po ako, nananalo ko, natatalo ko diyan sa Caloocan, pero hindi naman, patuloy pa rin naman ako naglilingkod.
Mhm. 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 I see. Mensahe po ninyo sa mga taga-Caloocan na Mayor para po matapos po itong TRO ng Korte Suprema. Nakikinig po sa inyo ang mga kababayan natin dyan sa Caloocan.
Marami po nagtatanong sa akin, bakit kinakalaban ko yung COMELEC?
Mhm.
Bakit napili ko pang kalabanin yung referee ng eleksyon?
Oo, oo.
<laughs> Sabi ko gano'n.
<laughs> Oo nga naman.
Eh, ano naman ang panalo ko dyan?
<laughs> Oo.
Sabi ko gano'n.
Okay.
Eh, bakit di nila ako mag-concentrate sa pagkandidato?
Okay.
Alam nyo, ginastusan ako ng bayan. Pinag-aralan ko yan, 9 na taon, 12 taon, yung automation.
Mhm, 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 mhm. Mhm. Opo.
Tapos alam kong mali, alam ko sa sarili ko na mali, naniniwala ako sa sarili ko na napakalaking kalustayan ng salapi ng bayan.
Hmm.
Tapos hindi na lang ako kikibo dahil sa sarili kong kapakanan.
Mhm.
Bakit pa ako gustong maging kinatawan kung ganyan naman <laughs> ang aking ano.
Oo. Mhm.
Kaya it's really a hard, tough fight. But it's the right fight.
Hmm.
It's the right path.
Mhm.
And
Oh.
tuloy lang ang laban.
Okay. Well said, Congressman Egay. Maraming salamat sa inyong pagbibigay daan sa amin palatuntunan, kaugnay sa inyong reaksyon, kaugnay dito sa naging TRO na ipinalabas po ng Korte Suprema, kaugnay din sa naging desisyon sa inyo ng Commission on Election. Maraming salamat, Congressman Egay.
Salamat po. Salamat po.
Ang kaibigan si Congressman Edgar Egay Erice ng 2nd District ng Caloocan.